Pero ang sarap po magbike pag winter kasi iba yung landscape. Good morning mga ka-Jedi and welcome po sa aking bagong episode ng Jedi Cycle and Adventure. And kung mapapansin nyo, nagbabike ako. Nandito pa rin ako sa Banff. And by the way, it's me Jed po, no? Gumagawa po ako ng mga adventure vlog, travel vlog, at kung ano-anong vlog po. Ayan po, oh, papakita ko lang sa inyo yung harap ko. Ayan. Bundok. Kahapon is naglaboy-laboy lang kami ng family ko dito sa Banff. Ngayon is, dapat isasama ko sila magbike, kaya lang baka maaksidente kami. Ito pa yung bike ko. E-bike po ito. Ayan, electric bike po siya. And yung motor niya ay nasa, andyan, nasa may pedal. Ayan. So hindi na po sa akin itong uh, bago tong winter biking, oh. Pagbabike sa snow kasi nagbabike na ako dati pa. Pero bago tong bike na gamit ko. Ito yung bike na ginagamit ni Missus na nilagyan ko ng winter tire. Ito muna ako, pakita ko sa inyo. Yeah. Ito po yung winter tire ko. Ayan. Mapapansin nyo may mga bakal na tusok-tusok. Ayan po yung winter tire. Ganda ng bundok doon, no? Oo nga pala mga ka-Jedi, may dala akong bear spray yan, oh. Kasi nga last month, merong kinain dito na mag-asawa ng bear. Nag-hiking sila. Tapos sinusundan na sila ng bear. Ginawa nila, nag-camping na sila doon sa bundok. So nag nag-camping sila doon. May bear spray sila, alam nila eh. Susundan na sila ng bear eh. Medyo agresibo yung bear. And yung bear spray hindi po umubra sa kanila. Kahit may bear spray na sila. Mga expert na po yun. Mga expert nang nag-hike yun. Alam na nila tong kagubatan dito sa Canada na maraming bear. Ayan, ganda oh. Ayan, medyo mababaw lang yung snow. Kaya kaya, kaya pa ng bike ko yan. Ayan, magbabike lang po ako sa may trail papuntang Canmore. So hindi ko alam kung matatapos ko hanggang Canmore, twenty-one kilometers yun eh. Eh magla-lunch pa nga kami nila Missus mamaya dahil birthday niya sa fifteen. Dito na kami magse-celebrate. Kaya nagpunta kami dito sa Banff. Ganda guys oh. Enjoy nyo muna itong uh, kalikasan. Puro ko daldal eh, no?
Napakaganda ng bundok mga ka-Jedi. Oh. Ganda-ganda. Winter biking. Oh yeah. Let's get it on. Ito yung adventure na hinahanap ko. <laughs> Ang nalimutan kong dalhin, pagkain. Kaya saglit lang tayo, mga three hours lang or two hours lang. Yun lang yung kaya ng katawan ko sa lamig pag walang pagkain. Yun, yung falls na yun. Yan yung bundok na inakyat ko dati, nandyan yung Cascade Falls. Tinatapos yung falls ngayon, frozen na yung falls na yun. Hindi na nakikita. Ito guys, so another gate. So, papasok na tayo kung saan na uh, merong mga wild animals. Sana di tayo nakakapakita na mga agresibo, mga deer lang, okay na. Yeah. Oops. Ang bigat ng gate. Yan. Kung mapapansin nyo, dumadaloy pa yung tubig dito kasi hindi pa ganun kalamig. Minus two pa lang. Minus two, tumatakbo pa yung tubig. So, may isa nang nagja-jogging. Oh, ayan. Mukhang galing siya ng Canmore papunta rito sa Banff. Kasi papunta dun sa likod ko yung yung tapak ng paa niya. Ito yung ilog mga ka-Jedi, pakita ko lang sa inyo. Napakalinaw. Galing yan doon sa may taas ng bundok, yung natutunaw na yelo. Ayan, linaw oh. Kumikinang-kinang pa. Ganda ng bundok oh. Yun, so ang hinihiling ko lang sana po hindi ako maflatan, no. Mahirap magpalit ng gulong sa ganito kalamig. Masakit sa kamay. Let's go bike. Yun, kung isipin nyo guys, so parang akong tanga na nagbabike pag winter. Pero ang sarap po magbike pag winter kasi iba yung landscape, iba yung experience. Sa ibang bansa alam ko may mga nagbabike, kahit nga mga estudyante po pasok sa school nakabike eh. Kahit minus twenty. Napanood ko sa YouTube. Ayan. So share ko lang yung sapatos ko guys. May tusok-tusok para kung sakaling dumulas yung bike ko, pagbaba ng paa ko, eh kakapit yung sapatos ko kasi madulas nga dahil may snow. Ayan. So parehas naka winter shoes, saka winter, ah, winter tire. Ayan.
Ganda oh. Intindi nung nag-jogging, ang layo ng jogging ah. Mula Canmore yun, twenty-two kilometers. Yung jogging niya. Layo no. Ganda ng araw oh, pagkatapos ng snow kahapon. Tapos yung snow napaka-pino. May kislap-kislap pa. Yellow. Ganda no! Ganda. Di pa rin nagbabago yung Banff. Parehong pareho pa rin nung una nagpunta ako. Nung una nagpunta kami ni Missus Paborito ko pa rin itong lugar na to. Change gear. Yun, nakaka eight point eight kilometers na ako. Yan yung trip ko. So mga twelve kilometers pa. Yan guys, so medyo nasa taas na ako. Ang ganda. Ganda ng kapaligiran. Siyempre sa baba niyan, maraming wild animals. Pagkalampas mo dyan sa may uh, fence, nilagay nila yan para hindi masagasaan yung mga hayop. Kasi tabi to ng highway, maraming dumadaan. No? Ganda, no? Yun, so tara, diretso na tayo. Konti pala yung tubig na nadala ko. Malamang magtunaw ako ng snow para inumin.
Yun, stop over muna tayo mga ka-Jedi. Dito sa may stop over nga pala rito sa tabi ng daan. Ayan. May mga picnic table. Tapos itong upuan na ito makikita ito sa mga national park. Ayan. Trademark yan ng mga national park. Ito. So pag nagpunta ka sa mga national park, yung mga sikat nilang pinupuntahan, uh, sukat, sikat nilang landmark, mga location, merong mga ganyang upuan. Yun. Ganda ng bundok oh. Dati guys, no, nung unang punta namin ni Missus dito, hindi ko sinabi kay Missus pero nakasakay kami sa bus. Siyempre na-amaze ako na dadaanan namin to. Hindi pa ako P R nun eh. Ang iniisip ko sana, ang iniisip ko pagka naging T N T ako, gusto ko pumunta ako sa kagubatan ng Banff. Tapos dyan ako titira, magtatayo ko ng maliit na kubo. Tapos mag-hunting na lang ako. <laughs> Ayun, so, ayun, napakalikot na isip ko. Siguro napaka-adventure nga na isip ko, kaya naiisip ko yun. Kasi pag nakita mo to, kung nakaka-appreciate ka ng magandang lugar or landscape, parang gusto mo diyan ka na tumira eh, no? Lalo na doon sa may Romblon, yung landscape doon, napakaganda, napakatahimik, napakapayapa. Kasi nasa gitna siya ng karagatan eh. Kumbaga, hindi pa siya ganun ka-crowded. Bihira pa lang yung tao, konti pa lang yung tao. Kaya sabi ko sa misis ko, gustong gusto ko dun sa lugar nila. Ayan, oh, ganda oh. Parang ang sarap tumira sa wild, no? Tapos manghuli ka ng mga squirrel, rabbit, deer. Yun yung kakainin mo. Pero syempre mahirap. Hindi ganun kadali tumira sa ganyan. Pero napakagandang experience siguro. At dahil nga nandito tayo sa Banff, titikman natin yung snow. Kasi nga sa Edmonton, hindi ko tinatry ito eh. Kasi feeling ko puro pollution dun eh. Dito sa Banff, syempre ganda oh. Konti lang yung pollution. Ito. Kaya natin. <coughs> Napunta agad sa lalamunan ko. Sarap mga ka-Jedi. Lasang tubig lang. Fresh na fresh. So pag naubos yung tubig ko, yan na lang iinumin ko. <laughs> Wala siyang lasa eh. Lasang fresh. Okay, tara na. Tanong oras na. Magla-lunch pa kami nila misis. Ito nga pala guys, so may gate dito. Sa tabi rin ng daan. Mamimili ka kung gusto mo dito, kaya lang yung snow medyo makapal eh. O doon sa may tabi ng daan na hindi masyado makapal yung snow. And dito nasa loob ka ng territory ng mga wild animals. Ayan, oh. May picture ng bear.
Ayan. So, katabi mo yung bangin, so mas, mas delikado siya. Kaya ang pipiliin natin, eh doon tayo sa tabi ng daan. <laughs> Sa tabi ng highway, syempre. May nag-aantay pa sa ating pamilya pag-uwi. Huwag na natin isugal. Okay, let's go. Medyo malalim yung snow dito mga ka-Jedi. Medyo nahihirapan yung gulong ko. Ayan. Medyo dumudulas. Hmm. Okay. Oh my God. Ah, medyo okay na. Mapapansin nyo, andyan pa rin yung bakas ng paa nung nag-jogging. Ang tinakbo ko na is nine point eight kilometers. So napakalayo ng ginaging niya, no? Kaya kayo dyan, yung mga hindi nag-exercise, ha? Puro kayo excuse. Porket malamig. Porket malamig, di na kayo mag-exercise. Eh, malamig eh. Nakakapagod. Siyempre, exercise nga eh. Eh, wala akong time eh. Pero ang totoo, minsan gumagawa lang tayo ng excuse. Minsan, may time tayo pero nanonood lang naman tayo ng TikTok, nanonood lang tayo ng YouTube. <laughs> Nagalit. Kasi, guilty ako eh. Ganun din ako eh. <laughs> Nagalit pala sa sarili. <laughs> Yeah, so enjoy na lang muna natin yung view. Habang may time ako mag-exercise, isama ko na lang kayo. Habang may time ako mag-bike. Oh. Ganda ng panahon. Sarap mag-bike. Ano mapapansin nyo mga ka-Jedi? Isang bakas ng paa ng nagja-jogging tsaka isang bakas ng paa ng wild animals. So meron dyang pwedeng deer yan. Hindi ko alam kung anong ano yung paa niya. Oh. Kasi kanina wala namang kasamang aso yung paa na yan. Yung nagja-jogging ngayon meron na. Pwedeng deer, pwedeng coyote, pwedeng wolf. Eh bear, malaki naman ang paa ng bear, hindi yan bear. So diretso na tayo. Kahit may fence dyan, minsan may wild animals na nakakalusot. Hindi ko alam kung saan sila lumulusot. Sundan natin yung paa. Malay mo, mahabol natin.
Sipag talaga nung nag-jogging na yan. Kaya takbo na natin eleven point two kilometers. So nag-jogging siya mga eleven kilometers na. Pero dahil nga mula siya sa Canmore, twenty kilometers pataas yung tinakbo niya. Uh-huh. May papakita pala ako sa inyo yung trick mga ka-Jedi, no? Ilan lang yung gumagawa na ito sa mundo eh. Mga nagre-Red Bull lang. Ito guys, oh. So huwag nyo ito gagayahin guys, ha? Nakakamatay ito. Tatlo pa lang kami gumagawa nito, yung dalawa patay na eh. Ito, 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 ito na. Bebelo lang ako mga ka-Jedi. Ito na. No fit. No fit mga ka-Jedi. No fit. Ayan, oh, oh, oh. Oh, panis na. Hindi ko na uulitin kasi nga masyadong critical yun eh. <laughs> So yung mga baguhan dyan, huwag niyong gagayahin ha. Ayun oh, sabi. Thank you. Visit again. Um, lalampas na tayo sa may boundary ng Banff tsaka Canmore. Bow River. Oh, pumunta tayo sa Bow River. Ano, nagtutunaw na yung mga snow. Oops. Tik na akong dumaos doon sa ito kasi. <laughs> Tutunaw na yung mga snow guys. Oh, ganda oh. Ganda, tapos nasisinagan ng araw, ganyan. No? Ayan, nasa gilid lang po ito ng kalsada mga ka-Jedi. Pero tingnan nyo. Ganda, no? Saktong-sakto yung araw tapos may naglalaglagan na yelo galing sa puno. Paka-cinematic. Ayan. Eh, marami ang bakas ng paa. Marami ang naglalakad-lakad dito papunta ng Canmore. Tapos tumitigil dito sa gate ng Banff. Hmm. Maaaring nanggaling lang din dito sa may boundary ng Banff yung nagja-jogging. Ang nag-jogging pa Banff. Or pwedeng galing din sa Canmore. Hmm. Hindi ko na nakita yung bakas ng paa ng wild animals mga ka-Jedi. Pero sana makakita tayo kahit mga deer man lang, no? Para masaya. Wala yun. Wala lang mga hayop. Oops, medyo matagtag. Ayan na guys, nandito na tayo sa Canmore. Uh, sixteen kilometers pa lang pero yung pinaka-town, pinaka-town niya siguro mga four kilometers pa. Ayan. Canmore, welcome to Canmore. So, nasa Canmore na tayo. Wala nang fence dito mga ka-Jedi. May release ng tren sa kabila. Pero nasa tabi pa rin tayo ng highway. Takbo dyan is one hundred ten kilometers per hour. Ayan.
Whew, nabike ko rin ang Legacy Trail ng Banff. First time ko pong biking tong Legacy Banff. Legacy Trail ng Banff. Ayan, mabundok pa rin, ah. Pag peak season nga pala mga ka-Jedi, no? Busy sa Banff. So yung mga tao, dito nagche-check-in sa may Canmore. Kasi mahal yung hotel sa Banff, eh, nasa four hundred per day, per night. So nasa twenty kilometers lang naman to, dito sila nagche-check-in. Pag gusto nila maglaboy sa Banff, nagpupunta sila sa Banff. Maganda rin dito sa Canmore, oh, ayan, no? Napapaligiran din ng mga bundok. Maganda rin yung landscape. Yun mga ka-Jedi, so palipad po muna tayo ng drone. Chinek ko is uh, legal naman po magpalipad dito sa bandang to pagkalampas ng Banff ng bahagya. Pero doon sa city ng Canmore, dahil nga merong helipad doon, bawal magpalipad. So panoorin nyo, palipad tayo. Take natin yung chance na to para makita natin mga bulubundukin na naggagandahan. Let's go!
Kaya maraming salamat po sa panonood ng aking drone. Sana po nag- nagandahan kayo. Babalik na ako dahil inaantay na ako ng family ko. Inaantay na ako sa lunch. So let's go na. Balik na tayo. Ayan, sa susunod, isasama ko na yung family ko dito. Na-experience ko na ng may snow. Siguro pagka wala na lang snow, sama ko sila. Para may memories kami, nag-bike kami dito sa Legacy Trail ng Banff to Canmore. Ang ganda talaga, oh. Dami sasakyan. Bibilis. Puro bundok din. Sa harap, bundok din. Ganda. Bye muna, Canmore. Go to Banff. Ganda talaga ng bundok, oh. Ang paangat mga ka-Jedi, oh. Pero wala sa atin yan. Yeah. Okay. Ay, ganda, oh. Ano sa e-bike natin yung paangat mga ka-Jedi, oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Hey! Ningal pa rin ako dun, ah. Okay, dito ko na lang po tatapusin tong video na to. Hanggang sa muli po. And please like and subscribe to my channel. And maraming maraming salamat po sa panonood. Sa mga subscriber po ni Inags na nag-subscribe, maraming maraming salamat po. Jedi Cycle, signing out hanggang sa muli.